San Miguel Beermen are reportedly exploring a trade that would send Mo Tautuaa to the Titan Ultra Giant Risers. Sabi nga ni Sir Snow Badua, matatawa nga daw si Mo Tautuaa kapag natuloy siya sa Titan, at more playing time na ulit. Habang si Cade Flores naman daw, ay maiiyak sa bangko ng S M B. At bakit nga naman daw, si Jeron Teng nga na all-around player at batang-bata, binabangko lang ng S M B. Isang manlalaro nga daw ang humingi ng tulong sa isang ahente. Nang makuha na daw niya ang gusto niyang kontrata, bigla niyang tinalikuran ang kanyang ahente, at ang mga tumulong sa kanya. Phil Tongan nga din daw si Asi Taulava, pero hindi daw ganyan ang ugali nun. Hindi daw balasubas si Asi kahit Phil Tongan din yun. Kaya ka pala may balbas, balasubas ka. Yan may trade ka na tuloy. Yang ang paaring ni Sir Snow Badua, na si Mo Tautuaa nga ang tinutukoy. Si Snow Badua ang unang nagpasabog ng balita. At pag si Sir Snow ang nagsabi, ninety-nine percent ay nagkakatotoo. Di siya katulad nung kolumnista na iba, na sa sampung sinabi, ay labing isa ang mali. Mukhang biyaheng Titan Ultra na ang Phil Tongan Center, who helped S M B to beat T N T last conference for the All-Filipino title, and in the process denying the T N T Katropa the very elusive Grand Slam. Anyway, si Cade Flores daw ang makakapalit ni Mo. Mas mahusay ba si Flores kaysa kay Tautuaa? Di kaya matulad ang S M B sa sister team nilang Ginebra, nang i-trade nito si C. Stan. Kung sa bagay, may iwan naman sa San Miguel ang kanilang main man na si J M F. Di tulad noon sa Ginebra, secondary center ang naiwan ng pakawalan ng Phil-German Bulldozer.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.